Baka mangagat to. Okay. Nalaglag, guys. Nalaglag. Isa pa. Masarap siya, masarap siya. Kaso di lang nalunok ng ano natin. Nagsikmura. Malinamnam siya, in fairness. Okay. Ikalawang subo, guys. Ano ba tong hayop na to? Ay, okay. Okay, try natin to. Nahihirapan ako. Ito, ito, ito. Ang dami kasi nag-request, guys. Wait lang, nilulunod ko lang muna sa suka, guys, para hindi na mangagat. Nakabahan ako, guys. Baka may pamilya din to. Okay, ikalawang subok, guys. Ito na. Ito na, guys. Masarap na. Masarap, sobra. Nahihirapan na ako kumita nito. Okay lang. Ang hirap naman ng buhay natin, guys. Naubos na naman kinain ko. Naubos na naman, guys. Okay, ito na. Ito na, guys. Masarap siya, masarap. Sobra. Ayan o, okay. Lagyan na natin sa lakanin.